Mga kapatid, ako si Gio Robles para sa Frontline Ngayon ay naghahanda na po ang mga pulis na ide-deploy bilang Special Electoral Board o S E B members sa mga paaralan. Sila po yung mangangasiwa po sa pagsisimula hanggang sa pagtatapos ng botohan dito po yan sa bayan ng Buluan. Sa ngayon po, kung nakikita nyo sa likod ko, ito po yung Treasurer's Office ng uh, munisipyo po ng Buluan na isa sa dalawang lugar sa bansa na isinailalim sa COMELEC control. Yung mga pulis po ay kinukuha na po nila yung mga official ballot, mga paraphernalia po na gagamitin sa botohan ngayong araw at dadalhin na po sa mga presinto. Sa ngayon po ay uh, mga pulis po yung mga ngasiwa gaya ng sinabi ko kanina sa botohan po sa mga paaralan dahil bago pa man po yung halalan ngayong araw ay nasa eighty percent po ng mga guro ang nag-back out dahil po nangangamba po sila sa kanilang mga kaligtasan. Pero sa panayam po natin sa P N P uh, Bangsamoro, lalong-lalo na po kaya Provincial Director, Regional Director Romeo Macapaz, siniguro po nila ang maayos at ligtas na botohan ngayong araw.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.